Sana po magkaroon ng bahay kami ng di natutuluan po.
Anong pakiramdam po ninyo ngayon?
Naiiyak talaga ako, sir.
Wala tayong tubig, Siner.
Okay, kaya malayo yun, kuya.
Malayo? Malayo yun, Siner?
Dalawang balik na yun siya kanina.
Ah, nag-igib na siya kanina. Ito gamit niya mag-igib. Tara. Ang mga pasahero. Ayan oh. Dito mga cargo. Oh. Dibawa ito. Yan, dito mo yung isa. Yung isa, saan nilalagay mo?
Diyan po tayo.
Diyan lang lahat. Ay doon. Wala doon dito. Oh! Delivery! Shopee! Shopee delivery! Oh, di ba? Ganyan yan, oh. Kita mo ang gulong, oh. Lapit mo, Brad, yung gulong. Talagang talo pa yung rider dyan. Oh, kahit mga ganyan yan, oo. Oh. Walang lubak-lubak yan. Shopee, delivery! Shopee! Musta na ikaw, Siner?
Lang po.
Oo. Noong mga panahon na dito kayo sa bahay na ito na ano yung sitwasyon ninyo dyan?
Natutuluan po.
Pag umuulan, saan na kayo napunta?
Diyan lang po.
Basa kayo? Ano nasabi mo lang pagka malakas ang ulan? Nag-ano lang ikaw?
Tabi-tabi lang po.
Tabi-tabi lang. Pero nagpanalangin din ikaw? Anong panalangin mo noon?
Sana po magkaroon ng bahay kami ng di natutuluan po.
Yun talaga ang panalangin mo.
Po.
So, nung dumating na ganyan na mayroon ng nagdala na kami ng mga materyales, ano na ang reaksyon mo?
Masaya po.
Sabi ni nanay mo, hindi daw ikaw natulog eh. Excited ikaw nung makita mo. Na ano ka, natuwa, gid. <laughs> Ano yung tuwa mo talaga? Tuwang-tuwa, gid.
Po.
Oo, kahit inim pa.
Anong pakiramdam po ninyo ngayon? Mhm.
Naiiyak talaga ako, Sir Archie.
<chuckles> Oo.
<chuckles> Hindi ko talaga lagi mapigilan yung mag-iyak kasi natutuwa po ba kasi ako. Kasi sa ano, parang isang linggo lang, may bahay na kami.
Oo po.
Isang linggo lang po.
Parang panaginip lang, no?
Parang panaginip lang talaga po kasi yung araw-araw namin na pamumuhay, yung magbababa lang kami sa baba, tapos magbalik dito.
Mhm.
Wala namang trabaho.
Mhm.
Yung hindi mo akalain na may magbigay na ano, pabahay kasi malaking halaga yung
Mhm.
isang ano lang ng bahay, malaking halaga na po yun. Eh, kung sa amin po talaga, hindi po namin pangarap na magdadating po yung kahit magdasal ka na magdasal pahingi ng bahay.
Mhm. Oho.
Hindi po talaga yun magdadating kung wala kang yung permanenteng trabaho para magkaroon po ng bahay.
Oho. Oho. Mhm.
Kaya po nagpapasalamat po talaga ako na may nagbigay ng tulong sa amin na magkaroon po kami ng magandang bahay.
Mhm. Kumbaga sinasabi mo kanina na pagbaba ninyo sa baryo, talagang kung minsan mangutang kayo doon para sa kumbaga sa pagkain lang, hirap pa sa pagkain.
Opo. Opo, yun nga po. Pagkain. Pagkain lang po yun. Opo, kahit pangarapin mo na sana magkaroon ka ng bahay, hindi, wag na lang isipin kasi alam mo naman sarili na hindi mo talaga yan kayang maabot na magkaroon ng magandang bahay.
Opo. Kumbaga sa inyo ay yung pagkain sa araw-araw ay isa ng pangarap na maituturing.
Opo, yun na po, yun na po.
Yun na yung pinakang pinakang madali na matupad.
Yun lang po yung, opo.
Pero yung bahay.
Yung sa bahay po talaga hindi po namin pangarap na yung ganun kaganda. Yung sa amin lang kahit kubo-kubo basta hindi nababasa. Ay nga sa ngayon po hindi natin akalain na isang linggo lang po may bahay na po kami.
Oho, oho. Mhm.
Hindi na po kami mababasa kahit ng ulan.
Ayun. Mhm. Ayan. So talagang ang pagpasalamat natin sa Panginoon kasi kung hindi dahil sa mga na-touch ng Panginoon ng mga tao, hindi rin natin makaya tong mga ganito.
Opo. Ayun nga po.
At saka yung unang pagkita natin doon sa yung nandito sila Ate Presi, Kuya Arnel, yung nakatricycle kami na naglalakad kayong mga kasama mong anak mong 2 kilong bigas lang yata yung dala ninyo noon time na yon.
Opo. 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 Kasi sa uling lang naman yun. Yun lang ang kaya namin mabili kahit mag-uling kami ng madami.
Mhm. Oho.
Pagkain lang po talaga yun araw-araw.
Oho.
Wala po talaga kaming, opo, kakayanan na magkaroon ng ganitong kalaking bahay.
Kakayanan talaga. Mhm.
Tapos maganda pa.
Kaya nakwento sa amin ni Senior na pag umuulan daw, nakaupo lang kayo dyan.
Opo.
Hmm.
Ganun lang. Hintayin lang po na magtila yung ulan.
Oo.
Kasi maya 'pag nagtila siyempre pupunasan lang yung sahig, matulog ulit.
Matulog ulit.
Pero 'pag halimbawa madaling araw na yung ulan, halimbawa mga 4:00, 5:00, salamat kami kasi oras na rin ng paggising.
Magising.
Opo.
Ang mahirap pagka sa hating gabi,
Opo yun, mapuyat po yun.
mapupuyat ang mga bata.
Mapupuyat po. Hintayin po kasi yung pagtila ng ulan bago ulit makatulog.
Mm. Si Siner ay na ano pa siya, nahihiya sa akin magsabi ng kung ano ang kanyang reaksyon talaga.
Opo.
So ikaw bilang nanay, nung nalaman mo na ayan, magpapatayo ng bahay para sa inyo, anong sabi ng mga bata sa iyo?
Hindi naman po sila mapigilan na natuwa na magkakaroon na daw kami ng bahay. Ay sabi ko naman, parang parang hindi ko pa rin mapaniwalaan ko na magdadating po yun.
Mhm.
Yung iniisip ko po kasi, imposible naman po yung may magabigay ng bahay na ganong kalaking halaga po.
Mhm. Na may magabigay, no?
Opo, kaya po yung nandyan na po yung materyales, tapos yung una nilang hinakot yung yero. Kahit po walang nag-aano sa akin, napapaluha po talaga ako, sir.
Oho.
Napapaluha po ako, sabi ko, bahay na nga po yung gagawin kasi may nakita ko na po yung yero, opo.
May yero na, may plywood na.
Kita ko po.
Oho.
Hindi ko po talaga mapigilan nun.
Oy. Mhm. Kaya yan talaga po. Kasi ang Panginoon pag nagbigay ng blessings, yung unexpected ba, na talagang napakalaking blessing talaga ang bibigay niya.
Opo. Opo. Parang imposible ba ay, opo.
Yung walang imposible sa taong nananalig sa Kanya.
Opo.
Yan po yan. Balita ko po ay ikaw po daw ay nakapag-aral pala noon.
Nakapag-aral din po.
Oo, hanggang anong po ang inyong...
Naging working student po ako nun sa Roxas.
Ah.
Yung gusto ko po talaga kasi teacher.
Opo, tapos?
Ay sabi po ng guardian ko eh 85 daw po yung kailangang average kasi yung average ko po sa general average ay 83 lang po.
Ay, sayang.
Kaya sabi ay mag-HRM daw muna po ako yung 2 years lang sa TESDA.
Mhm, mhm.
Kahit hindi ko po gusto, pinasukan ko po yun pero nakapasa din naman ako noon lahat, wala namang bagsak.
Mhm.
Tapos bago pa ulit ako pinakuha ng teacher.
Oho.
Ay parang napagod na rin po baga ako, yung katawan ko hindi ko na rin kaya kasi lahat ng gawain sa bahay, sa akin po lahat.
Sa iyo.
May 4 na apo po yung kasama ng dalawang matanda.
Oo.
Tapos yung Yung mga trabahador po nila sa hulo o kaya sa tubigan, ikaw po yung nag-aasikaso kasi matanda na po sila.
Mm. Nag-aasikaso. Ah.
Kinakaya ko po yun, pero nung huli baga yung katawan ko na rin po yung sumuko.
Mhm.
Pero
Hanggang anong year ikaw?
third year irregular po.
Naka third year na ikaw?
Irregular po.
Irregular. So isang taon na lang.
Opo.
Oh.
Po sir nakapag ano ng yung summer class po, kaya sabi nila baka hindi rin daw po ako third year, sabi nila ng amo ko.
Oo. Bakit hindi mo tapusin ang pag-aaral mo? Kaya?
Eh kasi nga ngayon hindi, wala po talagang budget para doon, lalo ngayon may asawa na po akong may anak.
Ha?
Yun din po sana nga ang gusto.
Third year ka. Ay, pag magiging maestra ikaw eh. Ilan taon ikaw ngayon?
Magka 34 na po.
34. Ay, pwede pa.
Kasi
Alam mo, pag natapos mo ng pag-aral mo, isang taon lang siguro, third year ka na. Sabihin natin isang taon at kalahati.
hindi ko nga po alam kung third year regular talaga kasi sa John Paul po.
Saan ka nag-aral na school? Sa John Paul?
Opo, sa Roxas.
Pwede namang masuri yan doon.
Kasi nga po hindi po ako nakapag-summer class kasi tuwing summer doon po talaga kami sa Hulo yun kasama ng mga boy.
Oo.
Pag magapitas ng kalamansi o kaya pag maglinis ng sagingan doon.
Mhm. Mm. Pero nung time na yun, hindi pa kayo ni Kuya Sunny?
Wala pa po.
Wala pa. Kaya nga may nagsabi sa akin na alam mo si Ate Nimpa ay ano yan, educated yan, sabi nila, nakapag-aral yan. Oh, nakapag-aral pala, sabi ko nga, nahalata ko kasi kahit yung sa salita na minsan English ay naiintindihan mo kahit doon sa papanood natin ng movie.
Naintindihan ko po. Hindi ko lang maano nang masyadong magbigkas pero naintindihan ko po.
Naintindihan, oo.
Opo.
Kaya pala, yun pala. Kaya sabi nila sa akin doon na ikaw nga ay nakapag-aral. Yung asawa ni Nong Rico ang nagsabi sa akin kahapon. Ay si ano na yan, nakapag-aral yan. Sabi ko, itatanong ko nga. Sayang ano kung tatapusin, kung bibigyan ka ng chance na tatapusin mo pag-aral mo.
Kaya rin po sana pero iniisip ko po yung mga anak ko.
Mhm.
Ganito ba kasi yung sa akin hindi masyado magkaintindi siya sa mga bata, hindi siya masyado maasikaso.
Mhm.
Iniisip ko po yun sa mga anak ko.
Oo.
Kasi hindi po rin sila makapag-aral, sayang din kahit nung, kung iniisip ko kasi kung hanggang saan lang ang kaya namin, kung mapagtapos ng high school, basta yung mga anak ko ay makapag-aral, yun lang po yung iniisip ko kung hindi man kayang makapagtapos.
Oo. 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 Oo.
Kasi kawawa po pagdating ng oras kahit lang magbasa, magsulat, hindi po marunong.
Oo.
Kaya ganun pala ikaw kaporsigido sa mga anak mo, na kahit yung allowance ng mga anak mo, talagang binibigay mo talaga, inilalaan mo talaga sa mga anak mo.
Opo. Para po sa kanila. Opo, kanila na. Opo.
Kahit awayin ka pa ni Kuya Sunny, hindi magbibigay ito.
Opo. Hindi ko po nabigay. Sabi ko po kasi, para yan sa mga anak natin kasi tingnan mo ikaw, hanggang grade 2 ka lang, oh, kasi yung nanay at tatay mo hindi naman naasikaso yung pag-aral niyo.
Mhm. Oo.
Sabi ko, kawawa naman yung anak natin kung magiging ganun lang din.
Oo.
Kasi anuhan ng ibang tao na hindi marunong magbasa, magsulat.
Mm. Lolokohin lang.
Opo.
Pagka ano, abusuhin.
Opo.
Kaya tama yan na talagang pag-aralin. So hindi talaga nga kami nagkamali na kayo ang maging beneficiary ng programa. Kaya hindi rin nagkamali si Ma'am Pigaro and Friends na kayo ang padalhan ng allowance.
Salamat po.
O, di ba?
Salamat nga po at nagkaroon po sila ng ano, malambot na puso na magkaloob na yung napanood lang nila ay nagkaloob po sila para sa anak ko ng scholar po.
Opo.
Maraming salamat po sa kanila.
Yun. Kahit ako rin po, hindi ko rin po lubos maisip na maging tulay ako ng mga pagpapala niyan, ng mga tao.
Hindi ko po akalain.
Kasi alam mo naman na kami, pinanganak kami sa gitna ng palayan.
<chuckles>
Kami man yung pinakang mahirap yung sitwasyon noong nag-aaral kami. Ngayon ay natutuwa ako na maging daan ng mga pagpapala, mga blessings na nakabenepisyo kayo. Ayun. Kaya salamat po. So isang araw pa siguro kami bukas ate, kay magpipintura pa kami bukas, bibili pang pintura, tapos tatambakan pa yata dyan yan, oh, sa doon sa kusina-kusina ninyo. May nagsasabi na, Kuya Archie, pagawaan mo ng CR sila amiga. Kaso sinabi ko sa iyo kahapon, anong
Sayang naman po. Wala naman pong tubig. Yung tubig po ang ano dito, wala.
problema?
Problema po yung tubig.
So kaya
Malayo na tapos ano pa, pag ganitong tag-init.
hindi rin mabuhos-buhusan, magkano lang.
Opo.
Ano pa kulang natin, kuya?
Wala akong hulog. Wala na. Guy-guy ito kang bilog nga panghulog.
Ah, yung parang may alis, parang may turumpo, yung ginaganyan, oh.
Mga bata di siya
Wala.
Sige, hanapi. Ha?
Kasi daw eh. Dato ko no.
Hanapi. Hanapi mo na. So, yan.
So ano yung tanong ko? About doon sa CR, no? Anong ano natin?
Opo.
Hindi na tayo maglagay?
Kahit hindi na po siguro, wala po talagang tubig, yung tubig po talagang ano, problema po natin.
Problema. Oh.
Mabuti kung tag-ulan ay magkasahod ulan ay kung tag-init.
Oo. Kaya nga. Dito kasi sa bundok ay ako laking <laughs> laking bundok din ako, kahit saan lang din ako.
Opo. Opo, walang tubig.
Sa totoo lang ako, nagka-CR kami nung huli la.
Walang tubig.
Sa ano lang kami nagka-CR din noon. Dito sa bundok kasi kung saan ka makaplastar doon na yon. Kaya nga, kung may tubig lang sana, yun, walang problema.
Opo.
Ano? Sige. Anuhin natin kung anong ano mabuti. So ayan po. Okay na tayo. Magbabalik pa man kami bukas, te.
Opo.
Oh. Makapanood pa tayo ng movie bukas.
<chuckles> Panood.
Ayan.
<chuckles>
Oo. Pag break time kasi nagpi-play po ako ng mga Netflix, nagda-download ako para pagdating dito makapanood sila. Kaya dala-dala ko rin yung malaking power bank, dala-dala namin. Kasi alam ko yung feeling na ano na makapanood ng mga pelikula. Kami noon, alam mo yung Bagakay, yung bahay namin doon, yung pinakabahay namin sa Bagakay.
Opo.
Hanggang dito yan sa San Juan, naglalakad pa kami. Wala pang kuryente dito eh. Yung sa San Juan lang dati may generator. Dito pa kami nakinood paggabi. Hindi pa kami payagan ng tatay namin. Mga ganun po. Siya, sige ate, magkita pa tayo bukas ha.
Sige po. <chuckles> Salamat.
Okay, sige. Pasalamat tayo sa sponsor at saka sa Panginoon talaga tayo palaging magpasalamat po, ano?
Opo. Opo.
Ayan. Sige po. Itong ano na ito, manok, dadalhin na natin. Parang dito na naghaharap eh. <laughs> Sige po.
Kanila yun.
Kaway tayo dito, te.
Sige po.
Ganda ng kwentuhan namin, no?
<chuckles>
May nag-comment pala doon, sabi nila, bakit tatlo lang ang bintana? Eh, mainit daw. Bakit tatlo lang ang bintana? At parang sinabi pa doon sa comment na parang ano yung sabi kanina, dapat naman daw nag-drawing naman daw muna kami bago ginawa. Parang ganun. Pero sabi ko, kinonsulta naman itong bintana sa kanila.
Ay
Anong sabi ni mister mo po?
sabi po ng asawa ko, 'pag habagat galing dito, ang ulan, tapos 'pag amihan naman po, galing naman po doon.
Doon sa kabila.
Opo, kaya po dito lang yung bintana, tapos doon.
Ah, Ah, at dito lang sa kusina.
Kasi opo, mag-ambihan daw po 'pag nag-ulan. Kaya doon lang ang bintana.
Hmm. Ito bahay nyo, ilan yung bintana nito?
Doon lang nga po sa ano, opo, maliit lang po.
Ah, dito lang din.
Wala naman pong magkabilaan sa likod, wala naman pong bintana.
Ah, ganon. Wala rin doon. <laughs> Ah, ganon pala yun talaga.
Tapos dito lang din yung ano.
Oo. Kaya sabi ko nga, sana, Kuya Bubot, lagyan natin ng bintana dito sa gilid, tapos dito.
Opo.
Sabi niya eh, sabihin mo sa kay Amiga at kay Amigo Sunny.
Opo.
Eh, yun pala yung sabi ninyo sa kanya.
Opo. 'Pag nag-ulan.
Mm. So, hoping na nasagot yung <laughs> komento na yon, no, mga kapobre. Kasi kung kami ang pagustuhan, siyempre lagyan din natin talaga ng bintana.
Opo.
Pero siyempre silang titira dito, kinoconsult natin sa kanila.
Opo. Hindi naman po siguro init kasi ano naman, oh, yung sahig ay kawayan. <chuckles> Opo.
Kawayan naman. Oho, oho, oho. At saka dito yung dingding dito banda, puro kawayan naman.
Opo, kawayan din po, mahangin din.
Oho.
Papasok din ang hangin. <chuckles>
Ayan. Sige po.
Sige po.
Ayan. So yan, sa halip na sawali, dahil walang sawali mga kapob, sa Occidental Mindoro pa daw kami makabili. Ito na ginawa ni Kuya Bubot, oh. Kawayan. Parang katulad rin ng sawali, ginarara kung sa amon. I do not know kung ano tawag dyan sa ibang lingwahe. Ginarara ba? Tapos may bangko na rin doon, oh. Sabi ko lagyan sana ng bintana. Eh, sabi ni La Amig, wag daw lagyan kay kung mag-ulan daw dito ang lakas ng ulan. Pag ganyan, pahabagat. Dalawa lang talaga yung <laughs> dalawa lang yung ano, bintana. Baw ah.
Pero walang bitana.
Ha? Oo. Diyan oh, diyan, diyan sa'yo.
Yan.
Oh, yan, yan.
Nakanto, na
Oh, isang ganyan. Para may bintana malimaw. Sana lang sa labi. Bilagyan daw ng CR, kaso wala nga ni kuno, wala raw silang tubig. Paglalagyan pa ng CR. Yun naman ang isang problema.
Halika kayo, kain na. Kain na tayo. Yawi eh. Mangaon ye kita. Okay. Sabay na kayo. Kuya Sani.
Ay kamo.
Eh, mauwi na kami mamaya matapos. Sa Pasko ulit tayo magkita.
Ha? Eh di nadisgrasya pa kami ng mga anak mo.
Eh, ginagaya mo naman si Inay kay Aling Simang eh. 90 anyos na yon, si Inay, 60 pa lang. Nasa tamang wisyo pa.
Ah, basta. Ayokong tumira dito ang nanay mo. Ayoko, ayoko, ayoko!
Oh, come on. We're out of bullets!
Nabasa natin yung komento ni Ate Felicidad Lapsot 9513. At ang kanyang komento, para maging matibay daw ay lagyan natin ng ganito na maipit yung yero. So sinabi ko kay Kuya Bubot kung pwede. So ito na, ginawa na po. So nagbabasa tayo ng mga comment ninyo and tinitake natin yan yung mga positive na mga komento at para mapaganda pa natin, ano. So ayan, nilagyan na kaagad nila Kuya Bubot.
Pati dito, nilagyan na rin para hindi agad matuklap yung mga plywood. So ayun. So thank you sa komento po ha. Ito kasing paglagay din natin ng ano tawag dito, nilagyan din natin ng pintura to kasi based din ito sa comment ng tao, sa komento ng tao. So very good. So daghang salamat kayo sa kuan mga komento ninyo. Pero sa bintana ay dalawa lang daw ang bintana, tatlo pala. <laughs> Dagdagan mo bintana ay. Hindi na. Okay na to bintana mo? Wala ron. <laughs> Ha? Lima? <laughs>
Yan ang lagari natin. Hindi ito.
Piyo ah. Nami ah.
Ayan, ito yung lutuan nila. Lagyan na lang ng ano yan. Lupa. Mas ganda ng design ng mga kapobre.